Snag, Yukon, Canada. Temperatura, negative sixty-two point seven degrees Celsius. Nangyari noong Pebrero nineteen forty-seven. Makikita sa isang bowl-shaped na valley sa Yukon, Canada. Ang Snag ay isa na ngayong abandonadong nayon o village, kung saan naitala ang pinakamababang temperatura sa kasaysayan sa isang hindi pangkaraniwang taglamig noong nineteen forties. Ang matinding lamig ay nagdulot sa mga lokal upang iulat na ang kanilang hininga ay nagyeyelo na sa hangin habang sila ay humihinga at nahuhulog sa lupa bilang puting alikabok. Higit pang nakakagulat, natuklasan nila ang mga tunog ay umaabot ng mas malayo sa malamig at siksik na hangin, kung saan ang mga boses ay naririnig ng ilang milya mula sa pinagmulan ng mga ito. Ikasyam, North